Pinaigting na paglaban sa kahirapan, mas marami pang trabaho at dagdag sahod Ilan lang yan sa mga gustong marinig ng ating mga kababayan sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Bella Lesboras. Ang araw bago ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., may kanya-kanya ng hiling ang ating mga kababayan kung ano ang ninanais nilang mapabilang sa talumpati ng Presidente. Ano po, sana po yung ano, sa pagtas po ng sahod sa mga empleyado. Parang kulang pa kasi parang dito sa Pilipinas po kasi parang tumataas na po yung cost of living natin. Ayaw, dahil yung pangbigay ng mga ano, ng bigas or grocery, pera, kay na dagdag naman ang pambili ng mga kailangan. Tuwing Sona, karaniwan ang naguulat ang Pangulo ng mga nakamit na ng kanyang administrasyon, gayon din ang mga plano pa nila o mga bagong programa para sa bansa. Sa isang press conference, ibinahagi rin ng Center for Women's Resources ang mga nais mabigyang pansin ng mga kababaihan sa Sona ng Presidente base sa isang survey na kanilang isinagawa sa Metro Manila. Yung una po no yung pagcreate po ng trabaho at uh, yung yung kabuhayan ng mga tao. Yung pangalawa po ay yung uh, high prices, yung uh, mataas po na mga presyo ng bilihin at kahit uh, hindi lang po bilihin to, maski po um, yung uh, mga services no, at mga utilities at um, binabanggit actually yung um, sa, sa mga na-interview namin, ang lagi nilang binabanggit ay yung presyo ng bigas. Kamakailan lang, halos ganito rin ang lumabas sa hiwalay na survey ng Pulse Asia Research na may 2,400 respondents naman sa iba't ibang panig ng bansa. Pangunahing nais matalakay ng ating mga kababayan dito ang pagkontrol sa inflation o bilis ng pagtaas ng bilihin, taas sahod, paglaban sa kahirapan, pagpaparami pa ng trabaho at iba yung pagsugpo sa katiwalian. Kung ang mga mambabatas mula sa kamera ang tatanungin, nakabang na rin sila sa magiging talumpati ni Pangulong Marcos. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mula sa SONA hanggang sa 2025 National Budget, buo ang kanilang suporta sa administrasyon. Asahan niyo Mr. President that uh, we shall continue supporting your visionary projects that continue to help every Filipino. We are very, very proud to be working under your leadership. I assure you, in the upcoming budget, all of these programs and projects of yours will be fully supported by your House of Representatives. Pagkatapos ng SONA, inaasahang magbabalik normal na ang sitwasyon dito sa Batasang Pambansa. Melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.